Smuggle, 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 smuggle.
Enero 26, taon 2025, and welcome sa panibagong edisyon ng Rated X, ang natatanging programa sa YouTube at Facebook na tumatalakay sa lumalalang problema ng illicit tobacco trade. Ako ang inyong lingkod, Ka Anton Israel, ang muling maghahatid ng mga pagbabalitang nauukol dito. At para sa Rated X numero 74, narito ang ating mga headlines. Mas lulubha ang smuggling pagtataasan pa ang buwis, pero di nagpapatinag ang mga grupong ayaw sa yosi at vape. Dr. Ulysses Doroteo ng SIATCA, sinisi ang RA 11900 sa pagdami ng smoker population sa bansa. Dump truck puno ng smuggled yosi, huli. Aabot sa 9.2 million na smuggled cigarettes ang kumpiskado sa checkpoint sa Kiamba, Sarangani. Naku, napapanahon itong ating Infographic of the Week. Infographic of the Week na inyo pong masusubaybayan sa facebook.com/xsmuggling. That's facebook.com/xsmuggling. Sa darating na Chinese New Year, marami po ang makakatanggap sana ng angpao. Pero malinis kaya ang pinanggalingan ng perang inyong tatanggapin? Yan po ang katanungan na inyo pong nakikita ngayon sa gawing kanan ng inyong mga screen. Nakatanggap ka ba? O tatanggap ka ba? O makakatanggap ka kaya ng angpao ngayong taon? Pero ang tanong, saan kaya nanggaling yan? Baka naman galing sa smuggling. At sa unang hanay na ating parada ng mga balita sa Negros Occidental sa Himamaylan, noong Enero 19, dalawa ang arestado sa loob ng sementeryo. Bakit? Naguhukay? Hindi po. Nagbabaka sakaling kumita. Eh doon daw sila makikita, inabaybas. Ang katransaksyon nila ay pulis pala. Doon nahuli yung dalawa na may daladalang 162,500 pesos worth of smuggled cigarettes. Samot-sari ho ito sa Aguisan Public Cemetery, Barangay Aguisan sa Himamaylan City. Kaya hindi lamang po naiwan sa sementeryo yung dalawa at yung mga kumpiskadong sigarilyo, kundi dinala sila sa presinto Dahil nga nakikipagtransaksyon, yung pala ang kanilang katransaksyon ay isang sekreta. Ultimo sementeryo ha. Ginagawang rendezvous ng mga ilegalista. Akala siguro hindi sila matutunton. Eh minalas yung dalawa. Eh tulad na rin po nitong nakasakay sa itim na Montero. O, akala siguro niya, eh, kumumukhang big time yung sasakyan, hindi siya mache-checkpoint. Eh napadaan ho siya sa isang Comelec checkpoint sa Zamboanga Sibugay noong Enero 20. Eh nung makita ho niyang may pulis, abay kumaripas ho, imbis na humimpil. Oh, eh buti na lang yung ating mga pulis, eh, niradyo agad yung mga kalapit na police station. Eh nabutan po siya sa Zamboanga del Norte. <laughs> Sa Zamboanga Sibugay, papunta po siya ng Ipil. Doon po siya naabutan sa Sirawai, Zamboanga del Norte at nahulihan po ng 1.7 million pesos worth of smuggled cigarettes. May mga 30 master cases ng smuggled New Berlin. Kita niyo naman po sa sasakyan. Tinakpan pa ho ng lonang itim para ma-disguise. Ay pero tumakbo eh. Kumaripas eh. Mukhang guilty eh. Ayun, tuloy. Pati yung kanyang Montero ay kumpiskado. At di lamang po yung mga New Berlin cigarettes na may halagang 1.7 million ang nakumpiska. Maging yung driver siyempre ay arestado. Dalawa po sila. Isang driver at isang pahinante. Sa Bukidnon, noong Enero 20, dakong alas 3:20 ng hapon, naharang sa barangay Damulog, Bukidnon, ang dalawang katao na kapwa taga Pagadian City. Sakay po sila ng isang Isuzu White delivery van na minamaniho ni Junel, 35 anyos, at yung kanyang helper alias Ronnie, 22 anyos. Ito po ang kanilang dala-dala. Umaabot po ito sa kulang-kulang 8 million pesos. 35 master cases ng White Delta Menthol, 19 master cases ng Modern Cigarettes, 125 master cases ng Delta Red, 19 master cases ng Canon. At siyempre, kumpiskado ang lahat na yan kasama yung kanilang delivery van.
Di-deliver nga po sa isang lugar, dyan sa Maramag. Mabentang mabenta, 8 million sisiw, ano? Ang masakit po nito, itong si Junel is second time offender na po pala. Nahuli rin ito doon sa Davao. Kaya lang nakapagpiyansa. Siyempre, pinagpiyansa nung smuggler, nung kanilang big boss. Kaya nga sabi ng ating mga mambabatas, kung walang nakukulong, paulit-ulit na lang ang problema. Noong Enero 21, nahuli po ang dalawa. Tandem ho ito. Kung may riding in tandem, riding in tandem din yung mga trucks. Si Rene, alias Rene, 33 years old. At yung kanyang helper na si alias Alex, 45 years old. Nahuli po sila sa isang border control checkpoint sa Pantar, Lanao del Norte. Ang halaga po nahuli sa kanila, umaabot po sa 3.8 million. Nakita sa plain view, oh, nandiyan, nakapicture pa po si sir, oh, ng PNP. Yun, mga modern cigarettes po yan, 95 master cases ho ang laman ng kanilang truck. Makikita may pintura pang corporation ito. Kaya yung mga camouflage yung ginagamit nila, nagpapaka-legit kuno. Pero ang laman, ang mga karga, illicit tobacco. Nako eh, kung kanina eh, riding in tandem, ito naman eh, convoy. <laughs> Convoy ho ng dalawang minivans. Isa po ay kulay pink at yung isa naman ay kulay navy blue. Eh, nasa bato sila sa isang Comelec checkpoint sa Bagong Bayan, Sultan Kudarat. Kapwa ho mga taga Sultan Kudarat, yung driver na kinilalang si Rambo, siya po ay may dala ng navy blue minivan at yung isa naman ay si Jojo. Taga Tacurong, Sultan Kudarat naman po. Ililipat lang ho ng bayan. Galing po sila sa Tacurong City at bumabiyahe ho, ililipat ho yung mga epektos papunta po sa Bagong Bayan. Eh, buti na lang ho ay sila ay nasabat. Kaya ayun, nakita ho ay 1,100 reams ng New Berlin karga dun sa isang minivan at 1,750 reams ng White Fort brand cigarettes. Kaya tangay po yung mga minivan at yung dalawa naghihimas rehas ngayon. Sana hindi na ho pagpapyansahin yung mga yan.
Sadyang maparaan ang mga smugglers, gumagamit pa po ng dump truck pero wala po silang lusot sa PNP sa isang Comelec checkpoint diyan po sa Kiamba, Sarangani, Bubamagtas. Papunta po sana at magdi-deliver sa Maasim, Sarangani. Buti na lang na checkpoint, buti na lang inikutan, at buti na lang nakitang may kargang smuggled cigarettes na nagkakahalaga ng 9.2 million pesos. Ayun, huli po si alias Gary, driver at ang kanyang helper na si Isaac. Ito po ang mga nahuli sa dalawang individual. 90 master cases ng King Cigarettes, 82 boxes ng New Berlin. At syempre yung kanilang 10-wheeler na punong-puno ho ng mga master cases na yan ay kinumpiska po at sila po ay dinala sa presinto. Sana itong mga yan ay hindi na po papagpiyansahin. Oh, wag na pong payagan dahil ito ay mga lumalakas ang loob nila dahil sinasagot ho ng kanilang big boss ang kanilang piyansa at paulit-ulit na lang yan hanggat hindi po nakukulong. Ayan, 9.2 million na po yan. Sa Barangay Talon-Talon, dyan po sa Zamboanga City, sinalakay po ng CIDG ang isang bodegang puno ng smuggled cigarettes na nagkakahalaga po ng 11.6 million. Pasok na po ito sa anti-agricultural economic sabotage kung tutuusin. Ewan na lang. Baka na naman remedyoin ng mga abogadong tiwali. Ito eh, may ebidensya na mismo na nandiyan dyan sa Barangay Talon-Talon, Zamboanga City. At yan po sa pamumuno ni Brigadier General Nicolas Torre. 203 master cases ang nakumpiskal dyan sa bodegang yan sa Barangay Talon-Talon, Zamboanga City. Isa pa rin pong big time huli. Nagkakahalaga po ng 12.6 million pesos ang nadiskubre ng salakayin sa isang operation, joint operation po ito, diyan po sa Pikit, North Cotabato. More specifically sa Barangay Takipan, Pitik, North Cotabato noong Enero 24 taong kasalukuyan. Makikita sa larawan, may inaresto. Palagay ko ay bodegero ho yan. Kulang pa po kasi ng detalye. Ito pong ipinost ng PRO 12 2nd Cotabato Provincial Mobile Force Company na isa po sa mga component na tumulong maaresto at masalakay ito pong bodega dyan po sa Pikit, North Cotabato noong Enero 24 na nagresulta po sa pagkakasamsam ng 12.6 million halaga ng samot-saring smuggled cigarettes.
Kung ikaw ay senior citizen na malapit nang tawagin ni Lord, eh gagawa ka pa ba naman ng labag sa batas? Gagawa ka pa ba naman na mababagabag ka ng iyong konsyensya? Dahil po ang isang matanda, 79 years old, siguro ito yung may-ari ng establishmento, o Chinese sounding pa yung kanyang apelyido, at yung kanyang bodegero na 25 anyos, eh kapwa pong nahuli. At nahuli po sa kanilang possession ang may 3.9 million na smuggled at peking sigarilyo dakong alas 5 ng hapon noong Enero 24, noong Biyernes lang. Diyan po sa Taft Street, Barangay 3, Roxas City. Ano po ang nakuha? May nakuha pong Carnival, 5 master cases. RGD, 5 master cases. At syempre yung buy bust money na ginamit ng ating pulis. At syempre nandiyan po yung 14 master cases ng Mighty. Isang master case ng Fortune. 15 master cases ng Camel. 8 master cases ng Chesterfield. 6 na master cases ng H&P. 8 master cases ng Carnival King. At 3 master cases pa ng RGD. So ito po ay pinagsamang smuggled at suspected fake cigarettes. Siyempre, ina-evaluate pa ho yan. Tatawagin pa po yung mga cigarette companies para sila po mag-validate kung yan nga ba ay genuine o peke. Yan nga ang pinag-uusapan ngayon sa Senado. Mamaya tatalakayin po natin. Enero 25, taon kasalukuyan, inaresto po ang isang individual na may kargang smuggled cigarettes sa isa pong buy-bust operation na pinangunahan po ng NBI. Ito po ay bunga ng isang impormasyon na natanggap ng NBI na marami pong gumagala, naglalako ng mga smuggled cigarettes dyan sa Batangas. Kaya ikinasa po ang isang buy-bust operation na nagresulta naman po ng pagkakahuli ng isang individual ng kanyang tanggapin ang buy-bust money kapalit ng 10,000 packs ng smuggled cigarettes sa Santo Tomas City. Yan po yung nasa Luzon na ho. Nakakaabot pa. Lalo na siyempre sa mga lugar na marami pong pantalan. Ito talagang lantaran. Noong Enero 25, umikot po ang ating mga pulis sa public market sa pamilihang bayan ng Tubod, Lanao del Norte. Ganap na alauna hanggang alauna y media, sabi dito, at na nagresulta naman po sa pagkakaaresto ng tatlong individual.
na nagtitinda. Oh, openly. Diyan po sa public market. Nakuha po sa mga suspects ang mga sumusunod. 150 reams ng sigarilyo. Mga iba't ibang brand ho ito. New Far Filter, Fort Menthol, at Canon Menthol. Ito po ay talagang lantaran na ho. Diyan po sa Lanao del Norte, hindi man lang nagkubli, hindi man lang nagtatago, binibenta pa direkta sa mga merkado.
Thank you for that. And lastly, we call on the DOH.
Yeah, thank you, Mr. Chair, and good afternoon, everyone. Well, the Department of Health maintains its position that a sin tax reform is primarily a health measure. So we manifest that we continue or follow what is in the law that provides for the regular increase in the excise tax on tobacco products, because higher taxes or excise tax is a proven strategy to prevent smoking initiation, especially among the youth, and curb the prevalence of smoking. So we call on this committee also to review the imposition of the higher tax for vapor products, in addition to the presented proposed action points in this meeting. And we really appreciate, Mr. Chair, the conduct of this hearing and to the different proposed resolutions that came out of this hearing. Thank you very much.
Thank you. And last of the last, Mr. Oplas, I think you were raising your hands.
Thank you, sir. Very quickly, if the purpose of the committee is to optimize revenue, I think that we should go back for a moratorium, if not a rollback in the tax rate, because from the data, actual data, the optimal tax rate is 50 pesos per pack, not 14, not 16, not 70. In 2021, it was 50 pesos per pack. Government got 176 billion. When it went up to 55, government got lower rate. When it came to 60, it got even lower rate. So point one, if we want tax rate optimization, we should go for a lower tax rate. But if we want health outcome, the tax should be 100 or 200 pesos per pack. But the danger is that the more unreachable the price, the more substitutable it is. Even the price of Kantar is 78 pesos of fake, mataas na yun. The really fake cigarette is 50 pesos.
Oh, kasi yung Coca-Cola na in can 50 pesos, you can finish in 10 minutes. Itong peke na ano, you can finish in 1 or 2 days. So you don't ka na sa peke na ano. And third point, sir, I think there is double talk when people say that we want, we hate, we do not recommend tobacco. People should avoid tobacco and vaping. So they paint is a bad thing. But then when more people are smoking and government gets revenue, they're also jumping. Okay, I think it's double talk. The only way to remove that double talk is that there should be no earmarking. Whatever increase in revenues in sin tax should not go to healthcare. So that way, pag bumagsak na yung revenue in healthcare, hindi sila malulungkot kasi wala na silang tinatanggap. But for now, there is double talk, and I think that kind of double talk is backfiring on them. Thank you.
Maliwanag po yung paliwanag ni Bienvenido Oplas na kapag tinaasan pa ang buwis, hindi 70, hindi 65, hindi 60, kundi doon lamang po sa optimized point na 55, eh tataas po ang prevalence ng smuggling. Yan po ang hindi nauunawaan ng marami sa mga health advocates. Pinaninindigan ho nila, no, na dapat daw, oh, narinig naman natin yung sinabi ho ng representante ng DOH, effective daw po yung measure na yun para makurtail, makurb yung consumption ng tobacco. Nandoon na tayo. Eh pero, naghahanap pa rin naman kayo ng income, pondo para sa healthcare na galing din naman doon sa kinokontrol ninyo. Kaya sabi ni Nonoy Oplas, double talk. Oh, eh, tinanggi naman ho yan ni Dr. Limpin eh. Eh kaugnay ho niyan. Kaugnay ho niyan. Yung sa opening, sinisisi ho ni Dr. Ulysses Doroteo ang mga vapes dahil daw yung nagiging gateway yun para manigarilyo ang mga kabataan. Dahil may mga 9.5 million new smokers daw ang naitala ayon po doon sa research. Pero hindi ho niya sinasabi na malaki ang possibility na nagiging laganap ang consumption ng sigarilyo dahil meron pong murang version on the other side. Oh, kagagawan po ng pagtaas ng excise tax ang paglaganap, pagdami, pagdagsa ng mga smuggled cigarettes. At yun po ang nagiging opening point doon sa mga kabataan dahil mura. Oh, 50 pesos isang kaha, pagpalagay na natin. O di bale, magkano lang yon? 2 pesos and 50 centavos per stick. Eh sinasabi ni Dr. Limpin na dapat daw 10 piso. 10 piso na nga ho sa tingi eh.
Oh, affordable pa ba yan sa kabataan? Ang affordable, yung pong mga smuggled cigarettes. At hindi rin po affordable sa mga kabataan yung presyo ng vape sa kasalukuyan. Maging matatanda nga ho eh, nahihirapan na mag-maintain ng vape. Oh. Tapos sasabihin, pagbibintangan ni Doroteo, yung vape, saan mo na nakuha yun? Saan mo nabasa yun? Kumbaga sa Biblia, saan mo nabasa? Oh, yun ay isang inyong hypothesis. O, base lang yun sa inyong hula. Eh sabi pa pinagpauna na namin noon bago ipasa yung RA 11900. Oh, na magiging gateway yun ng smoking. Kaya yung paglaganap ng vape, naninigarilyo na ngayon ng mga kabataan. Ibaliktad ho yata, Dr. Doroteo. Dahil ang purpose ho ng vape ay para po dun sa mga existing smokers na. Hindi po yung mga kabataan. At kung may gateway man, malaki ho ang tsansa sa aking palagay, sa aking na-oobserbahan, sa aking pagsubaybay sa mga activity ng smuggling, na doon po nagsisimula sa mga barangay, sa mga puok na kung saan lagana po ang distribution ng smuggled cigarettes. Dahil mura. Eh yung presyo na inyo pong sinuportahan ng pagtaas ng excise tax, ay barrier na nga, effective nga, tama nga naman. Oh, nagiging effective barrier pero meron pong hangganan niya na tulad doon ng ipinaliwanag ho ni Mr. Oplas. Na kapag sumobra na, magkakaroon po ng mas malaking opening para po dun sa mga oportunista na samantalahin yung sitwasyon at yun pong mga illegal activities ang kanilang palaganapin dahil yun ang tatangkilikin tiyak ng mga nasa komunidad, no, na nahihirapang bumili, pumasok sa bisyo ng paninigarilyo. Hindi mo ba naisip yan, Dr. Doroteo? At ina-assert ninyo, binibintang ninyo sa vape, eh ang mahal-mahal ho ng vape na. Oh. Yun daw ang nagiging gateway kung bakit naninigarilyo. Eh, kung yun ang nagiging gateway, hindi nila magugustuhan yung paninigarilyo dahil nasanay na ho sila sa pagbe-vape. Kung may mga nadagdagang new smokers, dapat yung sa research na yan, sa datos na yan, dapat i-identify kung saang mga barangay, saan ang location, yung demography ng mga new smokers na yan. At nang ma-identify natin, ma-relate natin dun sa mga areas na kung saan Prevalent to ang smoking. Huwag niyong ibintang agad kung hindi sigurado kung mapurol ang inyong mga datos. At ako hindi naniniwala na ang gateway sa smoking ay ang vape. Kundi, mas naniniwala pa ako na ang gateway ay yung mga smuggled cigarettes dahil doon din po babagsak yung mga sinasabing new users.
Smuggle, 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 smuggle.